Yun, good morning. <laughs> Magandang hapon. Yan, yan na naman yung ulan. Bumabagsak na naman yung ulan. Kala ko ano yun. <laughs> Naka-live pala ako. Kala ko yun video call. <laughs> Kala ko video call. Ipasok ko sana sa long video. Biglang live. Ah, Diyos me. Yan, magandang hapon sa ating lahat. Ayan. Ito pa rin, ito na naman yung ulan, guys. Ito na naman yung malakas na ulan. Pero ito yung gagawin natin. Wala tayong magawa. Kailangan natin bumiyahe. Basta't kaya pa, di ba? Biyahe pa rin. Yan o, maulan na naman, oh. Makulimlim na naman ng panahon. Yan na naman yung ulan. Pinagbigyan lang tayo na binilad ang ating damit. Pero hindi pa nabilad yung mga damit ko, guys. Nilabahan ko kanina. Ano pa? Hindi pa natuyo. Natuyo. Ayan, thank you so much. Ay, ito ang biyahe natin. Uwi tayo ng Ugong Valenzuela. Ito, makulimlim pa rin, guys. Makulimlim. Bumubuhos na naman ang ulan. Yan, oh. Oh, wow. Dilim na siya, oh. Yan. Wow. 4 o'clock pa lang yan. Pero tignan nyo yung sa taas sa kalangitan, no? Yung ulap, ang bilis nung ano, ang bilis nung hangin na ano, nagtatangay sa ulap. Ayan, dito tayo sa shortcut. Ayan, maambon na siya. Ayan, ambon-ambon na. Yan na, guys. Binagsak na yung ulan. Bumagsak na yung ulan. Ayan, bumabagsak na yung ulan, guys. Sabay malakas na hangin. Yan na yung hangin, no? Tignan nyo yung mga dahon. Lakas na ng ulan. Lakas na yung ulan na. Yan na yun. Binuhos na yung ulan, guys. Oh, grabe. Lakas na yung ulan. Yan. Oh, grabe. Grabe ng bagsak ng ulan. Lakas. Yan. Yung ulan, guys, ano siya, hindi siya yung kabuo. Part-part lang. Dito, wala na. Ayun, bagsak lang ng konti. Ngayon, wala na. Yan, dito tayo sa Quirino Avenue.
Okay. Pero yung mga motor hindi. Traffic ngayon. Maraming tao kasi dito. Linggo eh. Kaya dahan-dahan lang tayo. Ayan. Dapat kasi wag magparada dito sa highway na to eh. Kasi syempre one way lang to. Pinaradahan pa. Wala tayong magagawa. Ayan. <clears throat> Yan. Yan. Pauwi na naman tayo guys. Ayan. Payo sa lahat. Payo ko na naman sa inyong lahat. Sa mga lahat ng mga driver, sa mga ano dyan, sa mga nasa biyahe pa lang or bibiyahe pa lang ngayon, mag-ingat. Mag-ingat kasi syempre ito na naman yung ulan. Rumaragasa na naman yung ulan, kaya mag-ingat po tayong lahat. Yan, hanggang sa muli guys. Bye-bye and happy Sunday sa ating lahat. Yan. Bye-bye guys.